Shaira ayaw munang ituloy ang honeymoon nila ni E A dahil dito. Umani ng samot-saring reaksyon mula sa netizens ang revelasyon ng kapuso aktor na si E A De Guzman tungkol sa honeymoon nila ng kanyang misis na si Shaira Diaz. Hindi lingid sa kaalaman ng marami na ang honeymoon ay ang pinakainaabangan ng bawat mag-asawa. Lalo na matapos ang busy at stressful preparations sa kanilang kasal. Ito nga ang panahong inilaan ng mga bagong kasal para makapagpahinga, magbakasyon, at mas lalong masolo ang isa't isa bilang bagong mag-asawa. Kaya naman, marami ang nagpaplano nito ng matagal at pinaghahandaan talaga ng bongga. Ngunit gawa ng kasabihan, hindi lahat ng plano natutupad. May mga pagkakataong bigla na lang itong nauudlot dahil sa hindi inaasahan sitwasyon. At yan mismo ang muntik nang mangyari sa honeymoon nina E A at Shaira dahil sa isang nakakatuwa pero unexpected na rason. Matatanda ang ikinasal sina E A at Shaira noong August fourteen, matapos ang labindalawang taong relasyon. Matagal na rin silang bukas sa publiko tungkol sa kanilang relasyon. Gaya na lamang ng hindi nila pag-engage. Kaya naman bilang lalaki, hindi maikakaila ang excitement ni E A dahil sa wakas mag-asawa na sila ni Shaira. Ngunit sa kasamaang palad, tila mauunsyami pa raw ang kanilang honeymoon. Viral nga sa social media ang isang video ni na E A at Shaira, kung saan binuking ni E A na gusto raw ni Shaira na ipagpaliban muna ang kanilang honeymoon. Ayon sa kanya, nag-aalala raw kasi si Shaira na hindi siya makalakad kapag tinuloy nila. Lalo pat pagod pa sila mula sa kanilang kasal. Ani E A, after balak namin mag-honeymoon, tapos sabi niya babawag muna kaya, pahinga muna tayo. Sabi niya, baka hindi ako makapaglakad. Ngunit nakakatawa nga ang naging tugon ni E A sa suhestyon ni Shaira na hindi muna nila ituloy ang kanilang honeymoon. Sinagot nga ni E A si Shaira na hindi naman daw ito mangyayari dahil hindi naman siya B B C. Ani E A, sabi ko ano tingin mo sakin B B C? Ang B B C ay isang termino na ginagamit upang ilarawan ang mga banyaga na may malaking pagkalalaki. Samantala, inulan nga ng reaksyon mula sa netizens ang naging revelasyon ni E A. Marami ang naaliw kay Shaira dahil halatang inosente pa siya sa mga usapin ng mag-asawa. Habang may ilan namang binatikos si E A dahil hindi na raw niya kailangan pang isapubliko ang mga personal na pag-uusap nila ni Shaira.